Hmm? Saan? Ha? Sana. Hmm. Dagdag mo na yan. Hmm. Wala. Mukhang naglakad kayo ng malayo eh. Saan kayo galing? Montalban? Naglakad lang kayo? Ano hinanap nyo? Hindi, ba't kayo nasa Montalban?
Humingi lang din po. Binigyan po kami kanina.
Ah, sige, ingat kayo.
Po kayo rin po nila.
Dalawang bata pa kasama mo. Nasaan papa mo, Neneng? <laughs> Tawa ko sa sagot eh. Asan papa, asan papa mo, ha? Asan papa mo? Ah, iba na. Gwapo siguro, ano? <laughs> Sige, bye-bye. Salamat. Bye-bye. So, ayun guys. Kawawa naman yung mag-iina. Dadala, dalawa yung anak eh. O saan saan kinakaladkad. Galing pa daw ng Montalban. Shoutout sa aking pinanggalingan, Montalban. Oop. Saan na tayo?
Naglakad sila simula Montalban hanggang dito sa Marikina. Talagang napakalayo. Tinanong ko kung nasaan yung tatay nila. May iba na daw. Imagine mo yun. Nakuha pang magdagdag. Hindi na mabuhay yung dalawa. <laughs> Iba talaga, mga gwapo. Anyway, sana okay lang sila pag-uwi.